Magandang araw po at maraming maraming salamat sa mga tumatangkilik, sumusubaybay at nanonood sa YouTube channel ni Maestro Honorio Ong. Maraming maraming salamat po. At sa mga hindi pa nagsasubscribe, inaanyayahan ko po kayong mag-subscribe sa YouTube channel na ito ni Maestro Honorio Ong upang mapanood nyo ang kanyang mga latest YouTube na i-upload. At ngayon ay nasa ikatlong linggo na tayo ng buwan ng Abril. At matatanggap nyo na naman ang inyong libre at walang bayad na weekly horoscope. At tulad ng dati, 2-in-1. Nalaman nyo na ang inyong kapalaran sa linggong ito, ay pwede nyo pang basahin ang isang nobela na hinango sa mga aklat na isinulat ni Maestro Honorio Ong. Actually ay nagsulat na tayo ng unang aklat, Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran. Ikalawang aklat, Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran. Ikatlong aklat, Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran. At ikaapat na aklat, Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran. Kung wala kang sipi ng nasabing mga aklat na eksklusibong mabibili sa tanggapan ng Pahayagang Bulgar, ay sa weekly horoscope na to ay sinerialize natin ang isang nobela na hinango sa nasabing aklat, Ang Sikreto ng Okultismo at Mistisismo, na mula nga sa mga aklat na isinulat ni Maestro Honorio Ong. At bilang patikim ay pinaglilingkod natin sa ilalim ng YouTube video na ito sa description ang tuloy-tuloy na serialize ng nasabing nobela. Ang nobelang ito ay ang pakikipagsapalaran ng isang binatilyo at hinalugog niya ang lumang baol ng kanyang lolo Damiang Agimat na iniingatan naman ng tatang niyang si Sabater. At nang wala ang matanda ay maingat at lihim niyang binuksan ang baol at nakita niya ang iba't ibang pamamaraan kung paano magkakaroon ng kapangyarihan. At sa weekly horoscope natin na ito ay nasa ika-45 labas na tayo ng sikreto ng okultismo at mistisismo, kung saan ay binabasa ni Aryabata ang testamentum ni Haring Solomon. Sa partikular ay natuklasan niya ang isang mahiwagang selyo o larawan o seal. At ito ay ang Almedel ni Haring Solomon. The Almedel of King Solomon, the son of David. Dito matutuklasan kung paano tinawag o kinonjured ni Haring Solomon ang iba't ibang uri ng espiritu upang katulungin sa paggawa ng maringal na templo ni Yahweh sa Israel o Jerusalem. Kaya kung hindi niya natunghayan ang unang labas ng sikreto ng okultismo at mistisismo, ay maaari ninyong balikan ang mga nakaraang weekly horoscope. At pagduktong-duktongin nyo, unang labas, ikalawang labas, ikatlong labas, hanggang makarating kayo sa ika-45 labas na ng sikreto ng okultismo at mistisismo na mababasa nyo sa description o sa ilalim ng YouTube video na ito. At ngayon ay matutuklasan nyo na ang inyong kapalaran sa linggong ito sa larangan ng sex, pag-ibig, love life, salapi, negosyo, career, travel, family, swerteng kulay, swerteng numero. At marami pang swerteng darating sa inyo sa ikatlong linggong ito ng buwan ng Abril. Kaya nood na! Weekly Horoscope, April 20 to 26, 2025. Aries, silang isinilang mula ika-21 ng Marso hanggang ika-19 ng Abril. Sa linggong ito, iilan lang ang tinatawag na maswerteng nilalang at ikaw ay kabilang sa kanila. Dagdag pa dito, sa panahong ito ng tag-init, mapapansin mo, lagi kang una sa lahat ng bagay. May pumapangalawa man sa iyo, malaki pa rin ang agwat mo. Kaya nga kung magpapayaman ka, ang iyong yaman ay hindi na nila maaabutan pa kailanman. Sapagkat ang iyong yaman ay tatala bilang sobrang dami at sobrang yaman talaga. Mapalad na kulay ang yellow. Swerteng numero 3, 19, 28, 31, 34, at 43. Taurus, silang isinilang mula ika-20 ng Abril hanggang ika-20 ng Mayo. Karaniwan na sa mga prutas ay binabalatan at hindi kinakain ang balat. Ganon din ang dapat. Sa linggong ito ng Abril, mag-isip mabuti sa mga advice ng iyong natatanggap. Kuhanin mo lang ang mabubuti at tamang payo upang ikaw ay tuloy-tuloy na umunlad at umasenso. At kapag tamang payo lamang ang kinuha mo, bukod sa pag-unlad at pag-asenso, may pangako din ng isang maligaya at panghabang buhay na pagpapamilya. Mapalad na kulay ang aquamarine. Maswerteng numero 6, 14, 20, 26, 32, at 45. Gemini, silang isinilang mula ika-21 ng Mayo hanggang ika-21 ng Hunyo. Sa linggong ito, wala kang magagawa ngayon dahil hindi kayang pigilin ng mga paa mo na lumabas ng bahay. At ang kanyang pupuntahan ay isang lugar kung saan nandoon ang swerte, nandoon ang ligaya, at nandun din ang magagandang kapalaran na noon mo pa hinihintay. At sa mga mahal mo sa buhay ay magkakaroon din ng magandang kapalaran sa nasabing malayo at pupuntahan mong lugar. Mapalad ang kulay ang blue. Maswerteng numero 4, 7, 10, 22, 28, at 31.
Cancer, silang isinilang mula ika-22 ng Hunyo hanggang ika-22 ng Hulyo. Magbawas ka at ikaw ay madaragdagan. Kaya sa linggong ito, natapos na ang mahal na araw. Huwag kang matakot na mawalan ang ilang mahahalagang bagay sa iyo at lumayo ang ilang mga kaibigang mapagpaimbabaw. Dahil matapos kang mawalan ng ilang mga bagay at ng ilang mga kaibigan na naninira lang naman sa iyo kapag nakatalikod ka, pagkatapos nito, sigurado na ang magaganap. Dobleng swerte at mas marami pang magagandang kapalaran ang magiging kapalit ng lahat ng bagay na nawala sa iyo. Mapalad na kulay ang red. Maswerteng numero 2, 18, 27, 37, 39, at 42. Leo, silang isinilang mula ika-23 ng Hulyo hanggang ika-22 ng Agosto. Bago gamitin ang sasakyan, pinapainit muna ng husto ang kanyang makina. Init ang iyong pangunahing elemento, kaya dapat sa linggong ito, ikaw rin ay painitin. Upang uminit, magpadilig ka at makikita mo. Sunod-sunod na swerte at magagandang oportunidad ang ipagkakaloob sa iyo ng langit habang umiinit ka at habang umiinit din ang panahon. Kasabay nito, isa-isa nang matutupad ng kusa ang mga wini-wish at mga pinapangarap mo. Mapalad na kulay ang orange. Swerteng numero 1, 12, 24, 29, 31, at 40.
Virgo, silang isinilang mula ika-23 ng Agosto hanggang ika-22 ng Setyembre. Pag-ibig ang magiging laman ng iyong puso at isipan sa buong linggong ito na nagsasabi ring kahit na gaano ka kaabala, ay hindi pwedeng hindi sasagi sa isipan mo ang matinding pagnanasa na nagpapasiklot ng iyong puson at kaluluwa. Ngunit ang mas maganda pa nito, habang nagnanasa ka, habang nagmamahal ka, habang in love ka, patuloy ding darating ang mas marami pang swerte, mas marami pang biyaya at grasya na may kaugnayan sa karir, sa bulto-bultong halaga ng salapi, at sa pamumulitika. Mapalad na kulay ang gray. Maswerteng numero 5, 13, 23, 27, 32, at 43. Libra, silang isinilang mula ika-23 ng Setyembre hanggang ika-23 ng Oktubre. Umibig, nabigo, at lumuha. Ganyan ang karanasan mo dati pa. Ngunit nakita ng langit ang iyong kalungkutan at dininig ng langit ang iyong kahilingan. Kaya mula ngayon, at sa linggong ito at sa susunod pang mga araw, ito na ang mangyayari sa iyong karanasan. Umibig, kinilig, lumigaya, nasarapan, at yumaman. Mapalad na kulay ang balat. Swerteng numero 9, 15, 25, 28, 33, at 45. Scorpio, silang isinilang mula ika-24 ng Oktubre hanggang ika-21 ng Nobyembre.
Marami ang sumusuko at nawawalan ng pag-asa. Pero ang sa iyo ay kakaiba. Kailan may hindi ka susuko at hindi ka mawawalan ng pag-asa. At tunay ngang tamang-tama ang ginagawa mo. Magpatuloy ka lang ng magpatuloy. Makakaahon ka rin sa mga problema at suliranin sa buhay. Ngunit ang higit na mas mahalaga at higit na mas mahalaga sa linggong ito, ilalawit na ng langit ang kanyang mga kamay upang tulungan ka at hindi lang upang tulungan ka, bagkus upang bigyan ka ng mas marami pang swerte at dagdag na mga biyaya na may kaugnayan sa masayang pakikipagrelasyon. Maganda at maunlad na karir at ubod ng kapal na halaga ng salapi na halos hindi na kayang bilangin pa ng iyong mga daliri sa kamay at paa dahil sa sobrang dami talaga. Mapalad na kulay ang green, maswerteng numero 4, 17, 29, 31, 40, at 44. Sagittarius, silang isinilang mula ika-22 ng Nobyembre hanggang ika-21 ng Disyembre. Sa panahong ito ng summer vacation, maraming nilalakad ang mga tao pero wala namang nagiging positibong resulta. Gala lang sila ng gala at pasyal lang sila ng pasyal. Sa linggong ito, ang sayo ay kakaiba. Isang lakad at isang ngiti mo lang, mapapatango mo na ang swerte at magandang kapalaran sa anumang naisin at gustuhin mo. Kaya maya-maya lang, tiyak na uuwi kang tagumpay. Uuwi ka ng siksik, liglig at umaapaw ang mga biyaya na bitbit mo. Kaya naman bukod sa tagumpay, uuwi ka rin ng maligayang maligaya. Mapalad na kulay ang peach, maswerteng numero 3, 19, 22, 29, 37 at 41. Capricorn, silang isinilang mula ika-22 ng Disyembre hanggang ika-19 ng Enero. Kahit na sa panahon ng tag-araw ay umuulan din naman, Ganon din ang mangyayari sa iyong karanasan. Sa ngayon ay makakaranas ka ng pabuhos ng magandang kapalarang dapat na ang mga biyayang ito ay iyong sahurin ng mabilis at pagkatapos ay ipunin at sinupin mo sa isang malaking lalagyan. Dahil tulad din ng ulan at ng gripo sa lababo, darating ang araw na hihina rin ang dating ng swerte mo na halos patak-patak na lang. Kaya wala kang dapat gawin ngayon. Kapag dumating ang napakarami at bulto-bultong halaga ng salapi, mag-saving ka, mag-ipon ka. Sa ganyang paraan, kahit dumating ang tagalat sa iyong buhay, tuloy-tuloy kang sasagana, magiging maligaya at magtatagumpay. Mapalad na kulay ang lilac. Maswerteng numero 2, 8, 16, 25, 34, at 43. Aquarius, silang isinilang mula ika-20 ng Enero hanggang ika-18 ng Pebrero. Sa linggong ito, dadalawin ka ng kalungkutan. Ngunit hindi siya makakahabol at hindi rin siya makapapasok sa iyong buhay. Bago ka pa niya abutan, makakaalis ka na ng bahay. Walang duda sa isang kaibigang Virgo, hindi makakaporma ang lungkot, sapagkat sa linggong ito, ang kaibigang Virgo ang magbibigay sa iyo ng swerte at saya at ng magagandang kapalaran. Mapalad na kulay ang silver, maswerteng numero 6, 11, 20, 33, 42, at 45. Pisces, silang isinilang mula ika-19 ng Pebrero hanggang ika-20 ng Marso. Sa linggong ito, may kukumusta sa iyo. At pagkatapos kang kumustahin, darating ang magagandang oportunidad sa buhay mo na magdudulot ng panibagong ligaya at aliw na may kaugnayan sa masaya at masarap na pag-ibig. Sa malapit at malayo ang mga paglalakbay at sa makapal na halaga ng salapi ay tuloy-tuloy na darating sa iyo.
Nangyaring ganon dahil ang mangungumusta sa iyo ay ang swerte. Kaya naman, hindi maiiwasang tatawagin ang mga araw na ito sa linggong ito bilang pinakamaswerte at pinakamapalad mong mga araw. Mapalad na kulay ang purple. Maswerteng numero 3, 9, 18, 27, 31, at 44. Maraming maraming salamat po sa nanood ng Weekly Horoscope. At pag wala kayong magawa ay iniimbitahan ko kayong pasyalan ang ating mga playlist. Andyan ang playlist hinggil sa Swerteng Guhit ng Palad. Sa pamamagitan ng playlist na Swerteng Guhit ng Palad ay matutuklasan mo ang mga palatandaan sa guhit ng palad ng mga taong yayaman. Bukod sa swerteng guhit ng palad, meron din tayong playlist na Swerteng Numerology. Sa swerteng numerology ay matutuklasan mo ang mga birth date na yayaman at iba pa ang kapalaran ng isang individual hinggil sa kanyang birth date, destiny number at period number. Malalaman mo rin sa swerteng numerology ang iyong mga kakompatible na birth date. Kaya kapag wala kayong magawa ay pasyalan nyo ang ating playlist na Swerteng Numerology. Bukod sa swerteng numerology, mayroon din tayong playlist na Swerteng Handwriting and Signature Analysis. Sa pamamagitan naman ng pagbabago ng pirma o ng sulat kamay, maladramatiko mong mababago ang iyong kapalaran. At kung paano mo gagawin ang pagbabago ng iyong sulat kamay at signature ay itinuro natin sa Swerteng Handwriting and Signature Analysis na playlist natin. At sa mga mahilig sa punsoy ay hindi na kayo magbabayad ng malaking halaga. Manonood lang kayo ng playlist nating Swerteng Punsoy Tips upang mapunsoy ninyo sa pamamagitan ng basic principle ang inyong sariling bahay o ang inyong sariling bakuran at ang inyong business site. Panoorin nyo lang ang ating Swerteng Punsoy Tips. At sa mga nananaginip, mayroon din tayong playlist na Swerteng Panaginip at mga lihim ng panaginip. Ang pagbibigay natin ng interpretasyon sa inyong panaginip ay binase Sa psychologist na si Sigmund Freud at Carl Jung. Kaya masasabi nating mala-scientific ang interpretasyon ng inyong mga panaginip sa playlist nating Swerteng Panaginip. At bukod sa swerteng panaginip at lihim ng inyong mga panaginip, mayroon din tayong playlist bagong-bago. Ay ang swerteng nunal. Sa pamamagitan ng pag-i-interpret ng mga nunal, malalaman mo kung saang nunal sa ating katawan ang indikasyon na ikaw ay yayaman. Kaya panoorin niyo rin ang ating swerteng nunal. At ang ating isa pang playlist ay ang Swerteng Horoscope. Sa playlist na ito ay inisa-isa natin ang zodiac sign na Aries hanggang Pisces upang malaman nyo ang kanilang mga weakness at strong points. At ganun din mga tips kung paano magtatagumpay ang zodiac sign na Aries o ang 12 zodiac sign hanggang Pisces. Kaya panoorin niyo lang ang ating swerteng horoscope. At bilang pinaka-latest natin sa taong ito ng 2025 ay ang Prediction 2025. Nandyan ang mga kandidato sa pagyaman na animal sign. Ganun din ang mga animal sign na suswertehin sa taong ito ng 2025. At sa nasabing playlist na Prediction 2025, mapapanood mo rin ang swerteng numero at mga swerteng petsa sa taong ito ng 2025. At dagdag dito, mayroon din tayong Fearless Prediction o ang mga kahindik-hindik na kaganapan sa taong ito ng 2025 ay mapapanood nyo rin sa ating playlist na Prediction 2025. At meron din tayong latest at bagong-bagong playlist, kagagawa lang. Ang swerteng Lucky Charm, swerteng Talisman, swerteng anting-anting at iba pang mga swerteng bagay tulad ng amulets at mga pampaswerte sa bawat zodiac sign. At ang unang-una nating nilabas dahil zodiac sign ng Taurus ngayon, mababasa nyo at mapapanood sa ating swerteng Lucky Charm at swerteng mga bagay ng 12 zodiac sign ay ang swerteng Lucky Charm at swerteng talisman at anting-anting sa isang Taurus. At muli, magkita-kita tayo para sa susunod na Weekly Horoscope.